Hello, hello, mga kaube! For today's video gani, ada ho, nag-bake an akon friend san yema cake. Saka kay adelantada man an iya friend, ako an naghimo dida san mga pabutang-butang san palaman, ada ho. Yan, mabutang na kita san cheese. Ay, nayatis, ina na pagkudkod ko san cheese. Kay baliktad, sabi ko, kaya man gali kay maluya ang pagkudkod san cheese kay baliktad man gali. Ay, may nadumduman la ako, nayatis ina. So, ada na ngani, nagbutang na ako san panduwa na layer na chiffon. Kag mabutang na ako dida sa gilid san yema cake. Ayan. Kay adelantada an imo frenny, ako na anay an ma-design san birthday cake ni Caleb. So, ada na ngani. Design-design na, mabutang-butang na san palaman. Babaluton ta anay siya san yema cake. San palaman. Kay sabi ngani san akon BFF, mag-aram na kuno ako pag-bake. Paano man ako makaaram na ada wara man ngani akon oven? Ay, nayatis. Pag makabakal na akon oven. Wara ngani kitan budget sana man. May kunta kun may mag-sponsor. <laughs> Ay, nako. So, ada na ya. Amo na anay kita sana. Intra-intra na anay sana pagbutang-butang kay dili man kita nanabot sana na mga cake-cake. Pero kun palutoon mo ako san sura, aw, fight ako. Pero sana na mga cake-cake, wara akon talent sana. So, ada na ngani. Ako gihapon an iya ginpa-design. Kay para kuno makaaram ako, ay grabe, very supportive man ini na akon BFF. Mauritan la kita sani san birthday boy. Oh, may matilaw man da sa gilid san akon palaman. May nagakuhit-kuhit. So, ada na, naga-design-design na kita sana da. Di ba? Para ang bisita may nahimuan man, dili kay makaon na lang. Nano sa imo? <laughs> Ay, buhay talaga. Amo man gihapon kakaunon, kaya aton anay pagpraktisan an cake ni Caleb.
Ada na, malapit na ako mahuman. Malapit na kita, mga KaUBE. Pwede na ako mag-bake, ano? Kaso kay wara pa kita oven, dili pa ako sana makahimo. Wara pang budget an lola nyo. So, ada na ngani. Baliktad na naman an akon pagkarod san cheese. Aw, nano ba? May nadumduman man ako sana man ang kudkudan san cheese. Ay, nayatis. So, ayan. Damuon ta an cheese sa taas kay amo na an pampanamit san yema cake. So, ayan na. Yummy, yummy. Ayan. Tilok-tilok an cheese. So, ayan. Malinis po dida an akon kamot, mga KaUBE, ha. Huwag kayo. Char! So, ada na ngani. Lilinisan pa sana san akon friend an mga gilid-gilid, mga kalat. Bye! Thanks for watching!